Hi guys! Ito ang ilang ganap sa Ube Gels sa Iloilo. Kanina, dumalo sila sa office ng gobernador ng Iloilo na si Governor Arthur Defensor. Makikita natin sa picture na magkatabi sila Sisi at si Maddie Madayag at ang ating Boss D. Makikita rin natin sa picture na ito na nasa office na sila ni Governor Arthur Defensor. Ito, naglalakad na sila kasama ang isang staff ng nasabing office. For the chika, syempre ang mga Ube Gels. Ano kaya ang pinag-uusapan ni Deanna Wong at ni Ro- Sisi Rondina, oh? At syempre, for the picture ang Ube Gels, makikita natin sa picture sila Sisi Rondina, Boss D, Maddie Madayag, Maika, Sisi Rondina Cat, Isa Molde na tuwang-tuwa, Cherry Nunag, at si Jem Ferrer ang hindi nakikita. Laging nasa hulihan ni Maddie ang ating Boss D O. Si Maddie ang kanilang parang pinaka-leaders habang sila ay nagtutour sa office ni Governor Defensor. At yan no, tingnan nyo ang Ube Gels, ang saya-saya nila habang nakikipicture. Nandiyan din si Ate Denden Lazaro, Regine Arocha at si Kat Tolentino. At pagkatapos ng tour nila sa office ay pumunta din sila sa isang court kung saan ginanap ang answer at question sa mga Ube Gels player, ang mga student ng nasabing school ang mga nagtanong sa kanila. At ayan nga, isa si Regine Arocha sa natanong, si Bea De Leon, ang kapitana ng Ube Gels, ayan si Thang Ponce, at ito naman ang ating Boss D. Grabe ang hiyawan ng mga estudyante ng si Boss D na ang kanilang tinanong.
Enjoy lang kayo dyan, Ube Gels sa Iloilo. Habang bukas pa ang inyong game, maggala muna kayo dyan at mag-enjoy at ingat!